Well, tama bang sagot? Yung sagot ni BBM sa bahala kayo, aabutan din namin kayo. Well, sa akin ay mali. Kung presidente ka ng isang bansa, dapat ang sinasabi mo sa mga drug peddlers, gumagamit ng droga, itigil nyo yan. Otherwise, hindi maganda ang kahihinatnan nyo. You know bakit nirerespeto ko tong si Pangulong Duterte? It's because he genuinely want to save the future of this country. Imagine mo kung sa isang pamilya may addict, sira na yung pamilya eh. And that's the truth. Unless mayaman ka, kagaya niya, mayaman, may pangbisyo. Di ba? Baka meron din silang pang-detox. Mayaman eh. Kaso pagka kahit mayaman ka, pagka yung trip mo, bad trip, makakagawa ka ng mga bagay na kademonyohan. Tingnan mo na lang to, ma'am. I think this is accurate. Nakita ko lang tong picture na to eh. Diba? Can you imagine this guy? Ito. Sa panahon ng pandemic. I mean, kasalanan ko rin kasi pinagtanggol ko siya eh. Sa kakaiwas ko sa mga teroristang grupo na tuta ng oligarko. I really thought na he would show na siya ay isang taong may honor. Kasi Pangulong Duterte gave honor sa kanyang ama. 'Di ba? With the intention of uniting sana yung mga Ilocano, yung mga loyalista. He knows. Kaya nakakapagtaka na may mga loyalista ngayon that are blind followers. They do not question. Teka, pinalibing yung tatay mo. Ba't sisirain niyo siya? And gano'n naman ang Pilipinas eh. Puro paninira na lang. May gagawa na matino, sisiraan. Yung kabilang kampo, gagawa yan ng krisis, gagawa ng black propaganda, gagawa ng kung ano-ano. Masira lang yung legacy ng matino. Tapos mauupo sila, gagawa ng katarantaduhan lang. Tapos, ikot-ikot lang.
And yung pagkapanalo nito, itong taong to, showed na itong mga politiko ay isang malaking kabal, isang malaking grupo, isang malaking samahan, wherein they are just the puppets of the rich and they themselves want to be rich and powerful and bahala na iilan lang yung ganto. Sa mga negosyante, lalo na kung illegal, bad for business daw itong taong to. Kaya lang, sana yung sambayanang Pilipino understands, maintindihan na kung sa tingin natin sa mayayaman, they are greedy. Minsan tayong mahihirap, greedy rin. Hindi tayo kontento. Hindi tayo kontento. We wanted more. The same way that these assholes wanted more. So, dahil sa wala tayong pakialam, dahil greedy lang din tayo, masaya tayo sa kapirasong barya, paulit-ulit nilang gagahasain yung Pilipinas hanggang sa wala nang matira. That is why pag sinasabihan ako, bakit kay Duterte ka pa rin? Hindi naman ako kikitang suportahan yan. Wala naman akong mas merong chance na mabayaran ako ng ibang mga putang inang politiko na yan. Kaya lang, hindi naman yun ang intention eh. The intention is to show everyone, to try to show everyone na eto matino oh. Sana lahat ng kinakampanya nito, yun na lang kung gusto natin ng matino. Kaso, tayo mismong bayan, parang ayaw natin ng matino eh. Parang okay-okay tayo basta tayo nakikinabang. Naaambunan ng kung anumang baryang pinapaambon ng mga putang inang. And then we're stuck. Stuck na lang tayo na, yeah, okay, ganun talaga. Yeah. Walang pagbabago. Kasi tayong mahihirap, tayong mga bumoboto, hindi tayo din nagbabago. Imagine mo kung tayong mahihirap, greedy tayo na pag naimbitahan tayo sa handaan, may dala-dala tayong malalaking plastic at Tupperware. Imagine nyo kung gaano kalaki yung kailangan para mabusog tong mga mayayaman na ito. Yan. So dapat kahit mahirap tayo, we understand yung greed nila. Kung tayo, ang pera natin piso, tapos mangungurakot tayo 10 piso. Pag ang pera nito mga to 1 bilyon, 10 bilyon yung kukurakutin yan. Baka higit pa.
And this is just frustrating for me that maraming Pilipino pa rin ang hindi nakakaintindi. God bless. Ngising-ngisi itong si ano eh.